Yan guys, yun yung gawain dito sa bukid guys, oh. Ayan, mga mustasa po yan. Yan guys. Yan si ano, mabilis magtiba yan, si Tidolor, yan oh. Kangiti eh, malayo pa eh. Yan oh, kung gaano kalawak yan. Dito trabaho sa bukid sa Nueva Ecija. Yan, tropa kong si Idong. <laughs> Ayan oh, tutupi siya ng ano. Ito, ibabandil na to, ready to bundle na tong mustasa na to. Yan, mahiyain po yung tropa ko eh. Yan oh, mahiyain po yan, kaya nakayuko lagi yan. Sila oh. Ah, sige, tiba kayo. Tiba, tiba.